So ano guys, panibagong video na naman yung i-share ko sa inyo. Yung drain test na ginawa ko dito sa powerbank. Gamit yung cellphone na five thousand milliamp hour yung capacity. Sa tingin nyo, makakailang charge kaya?
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
So syempre, hindi ko na patatagalin guys. I-share ko na sa inyo yung drain test na ginawa ko. Sinulat ko yun sa notebook. From full charge guys ha, yung ginawa ko dito. Naka full charge yan. Yung indicator light, apat. Hanggang sa malobat talaga. Yung nagbi-blink-blink na lang. Papakita ko na sa inyo yung naging drain test ko dito sa powerbank gamit ang five thousand milliamp hour na battery capacity ng cellphone. Eto. Yan. thirty thousand milliamp hour rapoo powerbank drain test. Using Oppo A ninety-two with five thousand battery. Yung cellphone ko nun, eighteen percent hanggang eighty-six percent. So, pag tinotal natin, yan, sixty-eight percent yung na-charge sa cellphone ko. Dito naman, twelve percent to eighty-two percent. Naka seventy percent, di ba? Sunod naman, pangatlong charge, thirty-six percent to ninety-four percent. fifty-eight percent naman, di ba? Itong draining test na ginawa ko guys, matagal to kasi, syempre, ang isang charge ng cellphone eh, matagal din bago malubat yung cellphone, di ba? Lalo na five thousand milliamp hour yung capacity. So, isang araw mo din magagamit yon. So, alas isang linggo po ito nagamit. Dito na tayo sa thirty-four percent. Yung battery ng cellphone hanggang ninety-four percent. sixty percent yung na-charge. Sunod naman, forty-three percent to eighty-three percent. forty percent, di ba? forty percent. Tapos, forty-two percent to eighty-two percent. Yan, forty percent. Ito naman, pang pito, thirty percent to eighty-eight percent. fifty-eight percent yung total na na-charge sa cellphone. Ito yung last, from fifty-three percent, chinarge ko na yung cellphone hanggang sixty percent pa lang. seven percent yan. Dito, lowbat na yan, nagbi-blink-blink na. So, pag tinotal mo to guys, four hundred one percent, ibig sabihin, apat na beses akong makakapag-charge ng puno sa cellphone ko. Diba guys? five thousand milliamp hour yun eh. Kaya, kaya sulit na sulit talaga itong powerbank na to. Diba? thirty thousand milliamp hour. Yung charging time naman niya, itong powerbank. Nung nalobat, sinarge ko hanggang ma-full. Yun guys, twenty-two hours. Pero nakadepende naman yun sa charger na gagamitin nyo. Kasi yung ginamit ko, two point one amperes ata yun. So, hindi naman ganun kabagal mag-charge yun. Fast charger na nga yun eh. Pero syempre, ganun talaga kasi thirty thousand milliamp hour yan eh. Malaking capacity. Kung yung twenty thousand milliamp hour nga na Rapoo powerbank umabot ng twelve hours o mahigit pa, fourteen hours, understandable na yun. Kasi thirty thousand milliamp hour na. May share ko pala sa inyo guys, may dagdag ko din dito. Yung cellphone nun ay hindi ko ginagamit habang naka-charge. Naka-airplane mode yun. So, possible kung halimbawa magdi-drain test kayo na yung cellphone nyo ay five thousand milliamp hour din yung battery, tapos thirty thousand milliamp hour din yung powerbank nyo, ganito din, Rapoo, possible maiba yun. Baka magtaka kayo guys, baka sabihin ng iba sa inyo, bakit dapat na beses na nakapag-charge yung five thousand milliamp hour na cellphone? Eh, yung powerbank thirty thousand milliamp hour eh. Diba? Kung mag-compute ka, ibig sabihin, makaka-anim. Kasi five thousand times six, thirty, diba? Ganito po kasi yun, guys. Ang powerbank, hindi po yan totally na pag sinabing thirty thousand milliamp hour, ganun yung capacity niyan eh, thirty thousand milliamp hour nga. Hindi po ganun yun. Kasi mayroon na yung loose yung battery sa loob, three point seven, tapos may pyesa yan, may board. Kino-convert pa niyan para maging five volts, tumaas yung voltahe para makapag-charge ng any gadgets or cellphone. So, syempre may nababawas na yan. May loose na. Tapos, kahit research nyo pa po, nakadepende pa yan sa battery na ginamit. Kung yung powerbank, mga branded, nasa eighty to ninety percent daw yung talagang capacity niyan. So, kung ipagpapalagay natin itong powerbank na to, na nasa eighty percent yung capacity, kukunin mo ngayon yung eighty percent ng thirty thousand milliamp hour.
So, nasa twenty-four thousand, diba? Kaya ang estimated na capacity nito, true rated capacity, nasa seventy-five to eighty percent. Ganon.
So,
Okay na, okay na, di ba? Kahit try nyo pang maghanap ng ibang powerbank, masasabi ko na, mat, ano guys, okay na okay itong Rapoo. Unlike sa ibang powerbank kasi, nasa sixty percent lang yung capacity. So, ayun lang. Hanggang dito na lang yung video kasi medyo mahaba na. So, thank you guys sa inyong walang sawa panonood.